Ayon, mga kababayan. Actually, mga kababayan, meron lang akong i-update sa inyo, meron akong i-share sa inyo, at meron akong ipaparating sa inyo na isang balita na nakakagulat, na imposible na mangyari ito sa uh, grupo. Pero alam niyo mga kababayan ngayon, nag nagsisihan na po, nagtuturuan na po kung sino po sa mga fake news blogger no ang nagpapahamak sa mga Duterte. Speaking of nagpapahamak, Banat Bay. Galit na galit kay Maharlika ngayon. No? Na si Banat Bay daw ang nagpapabagsak ng reputasyon. Ah, si, si Maharlika daw ang nagpapabagsak ng reputasyon sa mga Duterte. So meron akong ipapakinig sa inyo. Ito po, oh. No? Oh, galit na galit si Banat Bay. Mm -mm. So pakinggan ninyo ito. Sabi ni Banat Bay, eto na. It's because alam nyo, pero hindi nyo pinagindigan dahil takot kayo sa views, bumagsak. Mm, bumagsak na views. si Banat Bay? Ah. Wala akong pakialam. Maging sampo ang makinig sa akin basta naninindigan para sa bayan. Mm. Kung ikaw maharlik sa tingin mo, nasa tama ka, sundan mo ang kumpas ng Pangulong Duterte. Ah. Hindi ka sumusunod. If... so ibig sabihin mga kababayan, meron nga talagang utos si Digong sa kanila. Kasi tignan nyo si Banat Bay. Anong sabi? Sundan mo ang kumpas ni Pangulong Duterte. Ngunit ito daw si Maharlika hindi sumusunod. So means to say, tinuturuan na sila ni Digong. No? Ginaguide sila kung anong gagawin, ano ang bira, ano ang tirada, ano ang banat. ba? Diba? Oh, so continue. Papahamak mo mga Duterte sa katarantaduhan mo. Hmm. Makinig kayo sa sinasabi ko. Dahil darating ang panahon, sasabihin ko ulito, I told you so. I told you so. Mm. Ano pa? Ang tigas kasi ng ulo ninyo. Mm. Paulit-ulit ko na sinasabi sa inyo. You never bring down the government with falsehood or lies. Hindi tama yun. And I thank God I have a father who believe in God. It's because alam nyo pero hindi nyo pinadindigan dahil takot kayo sa views bumagsak iba si Banatbay. Wala akong pakialam. Maging sampo ang makinig sa akin basta naninindigan para sa bayan. Oh, ayan. Nagsisihan na. Nagtuturuan na. Kasi ito daw si Maharlika, si Bulljack, no? Si isang jutang inames. Oo. Oh, oh. May sarili para itong earth, no? May sariling uh, mundo, yeah? May sariling planet. Oo. Oh, oh. Hindi sumusunod sa kompas ni ni Digong Nyo. Kaya, natatakot daw sila na bumagsak ang views. Oo. Eh si Banat Bay nga, sabi niya, kahit sampu na lang daw yung nanonood sa kanya, basta may paninindigan. O, paano ito, mga kababayan? Ito na, nagsisihan na sila. Oo. So, di ba? Mm -mm. Eh, tignan nyo. Basahin natin yung mga comment dito ha. Ayan, mga comment. Sabi dito, lalo lang minahal si PBBM ng tao. Oh, ito naman sabi ni Laribas Shappi, Iwan ko sa inyo. Oh, banat bay, malapit na ICC. Mm. Sana lang wag na kayong mag-away. Pwede naman kayo mag-usap, sir. Uh, pariho naman kayo na gusto kay PRRD laban sa usapan po kayo. Oh, anong problema, banat bay? Ha, si banat bay na high blood, wala na kasing nakikinig sa kanya. <laughs> Totoo ba? Banat bay attend ka bukas. Oh, sa, sa ano to eh. Oh, So nakaraang araw ata ito. O oh, PRRD, maa bestano mama mangyayari. Oh. Di ba? Nag-away na ang mga kakampi. Oh, next president daw si Sara Banat. Bay loves money. Mas maganda Banat bay versus Banat bay. Ano daw? Oh, we pray for the Duterte's 32 million here supporter. Oh, may Diyos nakatingin sa inyo. Lahat mali nyo, tatapusin talaga ni Lord. Yari kayo kay Banatbay. O oh, ayan na, sila-sila na. <laughs> Ito ko comment. Oh, oh, oo nga, kahit ako minsan, parang di na ako naniniwala sa kanya. <laughs> Kaya nga, Marley ka. Oh, hindi ka kasi sumusunod. Fake news kang animal ka. Oo. Oh, oh. pulis ni Sarah, alam ko kung bakit gusto Uh, ni Bato maibalik kasi pwedeng bumaliktad sa kanila kasi maraming alam nga kagaya ganun. Isip na lang natin si General, di ba? Kumalas dahil sa attempt na gagawin ni Duterte. Di ko maintindihan kung ano yung sinasabi niya. O, sino ba kaaway mo? Hmm. Magkaaway na sila. oh ang daming nagko-comment mga kababayan. O, ba't mamamatay kakagalit dyan? O, mamamatay kas kakagalit dyan kung false naman pala sinabi ni Maharlika is totoo ang totoo. Ano daw? Bakit ganito mga comment mga DDS? Nagko-comment na lang Mali, wrong spelling, wrong tayo ha. 0 eh, is 0 eh, ha. Hindi yung 065. Hmm. I told you so, sabi ni Banat Bay. Sara, go go go. Ito naman yung Sara walang H. Ha? Wrong spelling, wrong. Pina ha? pinapabagsak nila ang admin, pero sila sila na mismo anti-admin na nag-aaway o nag-aaway-aaway. Sila-sila na mismo nagbabangayan at naghihilaan pa dahil alam nila paunti-unti na sila bilang maraming gising sa katotohanan. Ayon, sabi ni Sabi ni ano oh, ni uh, pangalan nito. Yan. Basta nag-comment siya si Jiron. Oh, di naman kasi totoo ang mga bintang. Oh, ito, naguguluhan na ang mga didilis. So, dili supporter kung saan sila papanig. Kay Maharlika ba o kay Banat bay Sumikip na ang mundo nyo. <laughs> Extend daw 50 years. Ayan. Ah, nagpapaniwala kayo kay Maharlika. Wala sila sa mundo ng mga tao. Banat ba? anong nangyari sa'yo? Sila sila na nagbubungguan ngayon. Mga kababayan. Pakinggan nyo o. Oh, sabi ni Banat bay. Ikaw Maharlika sa tingin mo. Mm. Nasa tama ka. Mm. mo ang kumpas ng Pangulo Duterte hindi ka sumusunod. Ipapahamak mo mga Duterte sa katarantaduhan mo. Mm. Makinig kayo sa sinasabi ko. Dahil darating ang panahon, sasabihin ko ulito, I told you so. Oh, alam niyo mga kababayan, yung pinag nila dito ay patungkol sa pinakalat ni Maharlika na uuwi na daw po si Digong sa kanyang birthday sa uh, March 28. Eh, mga kababayan, 27 na po ngayon. Ah, madaling araw po ngayon. Time check is alauna. O, alauna, 59. O, 27 na po. Mm -mm, walang nangyari. Marami po mga DDLs na alam naman po natin ang definition ng mga DDS. Bobo, tanga-tanga, utu uto inutil, hampas lupa, mahirap, pangit ang kanilang lahi. So, naniniwala naman sila. So, sabi nga ni Banat Bay, pinapahiya ninyo ang pamilyang Duterte. Tapos, meron pang panawagan itong si Marlika na ano daw, no remittance. Oo, tigil padala daw hanggang sa mula March 28 hanggang ano, April 4. Oo, hindi daw magpapadala. So, ito, galit na galit yung lolo ninyo. Oo. I told you so. Hmm. Di yeah. Ulitin natin. It's because, mm. alam nyo, pero hindi nyo pinagindigan dahil takot kayo sa views, bumagsak. no oh. Iba si Banat Bay. Wala akong pakialam. But, alam naman kasi daw ni Maharlika hindi makakalaya. Alam ni Maharlika na hindi makakauwi si Digong sa dabaw. Pero, ah, pinanindigan ni Maharlika kasi natakot siyang mawala ng views. Kaya galit na galit itong si Banat Bay. Mm -mm. Ito ah. It's because, oh. alam nyo, pero hindi nyo pinanindigan dahil takot kayo sa views bumagsak. Oh. Iba si Banat Bay. Kasi mga fake news nga naman. Oo. Uh -uh. Kaya biruin nyo si Banatbay, Bay, siyempre nagbago na yan. Nagbago na yan ang isip niya na para lilipat yata kay BBM. Oo. So, yun nga, nagpapabango. Eh, itong Maharlika, nagpakalat na ng fake news na uuwi na daw si, si Digong sa March 28 sa birthday. Hmm, nagpakalat ngayon. Naglabas ng mga lumang video na si Digong nasa airport ng ano? Leyte ba yun? Oh, airport ng Leyte oh, doon nagpakalat ng video na umuwi na daw. Tapos sabi ko, wow, umuwi. Tapos, bakit walang kasama? Siya lang mag-isa. Oh, so ngayon yung mga nagko-comment, oh, ito, actually, ah, ipakita ko sa inyo. mm Pinakalat nila ngayon na si Digong, mm. Digong nakauwi na. Mm. Ito ah. Oh, ito yung pinakalat nila ngayon, mga kababayan. Ayan ang pinakalat nila, nakauwi na daw si Digong sa Pilipinas. So paano nangyari na nakauwi na si Digong, eh nasaan si Medialdia? O. Oh. Ayan o, oh, nakauwi na daw. Hmm. Tapos, nagulat ako, ang airport is ah, napakaliit. Tsaka, ang sinakyan dito, Philippine Airlines eh, hindi naman Philippine Airlines yung galing ano. Hindi naman Philippine Airlines ang eroplano galing ng Netherlands. Oh, paano nangyari to? Philippine Airlines ang sinakyan. Tapos, 23 hours. Ngayon, yung nag-comment dito, dahil ito sa fake news ni Maharlika, na pinapakalat nga ni Maharlika, totoo ba ito? Bakit wala si BP Sara at Atorlin Bidialdia at si Robin Padilla? Bakit walang pulis sa Netherlands? Bakit Pinoy? Baka hindi yan legit. <laughs> Umaasa ang mga bobong DDS. Oo, matagal na yan. Oh, ito, nag-comment si Yao Ming. Oh, na naa na si tatay diri sa Dabaw, ganiha. Na ako kita, jud na siya. Ayan na naman, itong Troy Jones. Isa ito sa mga fake news na mamamatay na lang, bobo pa rin. 2024 pa yan, idol. Kaya tayo nasabihan ng fake news. Eh. <laughs> Mabuisit kasi. Ayan, oh. Agal na itong video na to. Bago po yan, Lord. So, ito naman si Busking Balmag. Totoo ba ito nakauwi na? Thank you, Lord. Papa Jesus. Oh, tangi na ngayon. Nagkaka-Lord, Lord kayo. Oo, salamat sa ginoo. Nakauwi na yun si Digong. Tunay po ba yan? <laughs> Alam nyo, kaya nga galit na galit si Banat Bay. Ah. O guys, totoo ba to guys? Salamat kay Lord. O may nag-comment naman. Bangag ka ba? <laughs> ni <laughs> ah o o tinuod unta ni uy halata namang matagal na yan dahil malakas pa si PRRD totoo ba yan gusto kong umiyak kaso tumawa ako kung totoo man iiyak ako mo <laughs> ang daming DDS na bubu bakit ganun kay ginawa niyong kulto si Digong sabingan uh, sabi nga ni Trillanes tandaan ninyo. si Digong hindi santo <laughs> If it is true, bakit binalita? Uh, bakit hindi binalita? Hmm. Yehe, I love you, tatay. <laughs> O, oh, oh. Diyos ko Lord, maraming salamat. Dininig nyo ang dasal namin ng buong mundo, punyeta. O, oh, totoo ba itong nakita ko? Oh, hindi po, fake news po yan. <laughs> o, oh, ito, pinauwi ng tatay na pulis kasi kakain na. Hmm. Pinauwi na daw ng pulis, si Digong. Hmm. Ito, oh. Oh. Mm. Tapos makikita mo yung airport. Parang leite ata ito o oh, ilo ang liit ng airport. Hindi ako niniwala lang Davao to. Tsaka napaka-imposible ha, mula Netherlands papuntang Davao, pagkakaalam ko Manila muna, Ninoy Aquino International Airport, bago mag -Dabaw. Kaya si Banat Bay, galit na galit. Oo. Uh, uh, uh. Kasi, ah, just me yung marima. Ayan yes, because, mm. alam nyo, pero hindi nyo pinagindigan dahil hmm. takot kayo sa views, bumagsak. Ah. Iba si Banat bay. Wala akong pakialam. Maging sampo ang makinig sa akin basta naninindiga para sa bayan. Kung ikaw maharlika sa tingin mo, nasa tama ka, sundan mo ang kumpas ng Pangulong Duterte. Hindi ka sumusunod. Ipapahamak mo mga Duterte sa katarantaduhan mo. Diba? O, oh, ayan. Fake news kasi kayo. Kayo-kayo na nagbabanggaan. Kayo-kayo na nag-aaway. Banat bay. Galit na galit. Oo, 'di ba? Fake news. <laughs> so, yun lang nga, mga kababayan. Mm, fake news now. Fake news soon. Fake news kayong lahat. And I thank you. God first.